Guys, welcome back po sa ating YouTube channel. Sa video ito guys, nandito po tayo sa dagat. Ayan, so ngayon po ay nanghihinas po ako guys. Ayan. So, ang kinukuha po namin ay mga shells na tawag po sa amin ay litob. Sa iba, litob. Hindi ko po alam ang tawag sa iba, kung ano pong tawag nila. So, ayan, nakalubog lang po yung basket ko. At ayan po, meron na pong laman. Ayan. So, ngayon po ay pababaw pa lang ng todo. Ay, pababaw na, hindi pa masyadong babaw na babaw. Medyo bumababaw pa lang guys yung tubig. Yan. So, ang ginagawa ko po ay kinakapa ko po dito sa mga damo sa ilalim. Sa may ugat po ng damo, doon po natin matatagpuan yung mga shells. So, kinakapa po natin ng kamay. Ayan po yung mga kasama ko, nandun po sa likod. Limang piraso lang kami ngayon guys. Yan. Ito pong pangunguha ng shell, bukod sa magkakaroon ka na ng ulam, may pang ano ka pa, parang nagtatanggal ng stress. Yan. Tingnan guys, oh. Meron tayong dalawa. Sa kaka, ano natin guys, yan, makarami tayo niyan. Ayan oh. <laughs> Minsan po yan, natatapakan mo na lang. Tapos, minsan naman, makikita mo siya. May mga ano rin dito guys, tawag nila sikad-sikad. Hindi ko lang po alam kung anong tawag sa iba. Tsaka meron din pong makuha tayo na suso. Ito po yung sikad-sikad. Yan. Yan. Medyo maliliit lang po yung sikad-sikad dito. At meron din pong suso na masarap gataan. Ito po siya guys. Yan. Yan, pati paa ko guys. Nangangapa. Tapos pag may nakapa yung paa ko, kukunin ng kamay ko. Yan o.
Maganda po sana pagka hibas na hibas na. Pero mamaya maya pa po yun. Parang mga 1 pa yung hibas. Akala namin ay 11. Siguro po mga 1 pa kasi 11 na ay hindi pa totally hibas siya guys. So baka mga 1. Nalimutan lang namin yung oras. <laughs> Ayan. So hanap-hanap tayo. Dito lang yan guys sa mga lusay, sa mga ganitong damo guys. Yan. Sa puno niya, sa may ugat niya guys, diyan lang siya nakabaon yung mga shell. So, ang kakapaan mo, yung mga damo. Doon mo kakapain siya sa paikot ng damo. Para makita mo kung may, maramdaman mo kung may laman. Pag may matigas guys, so yun na yun. Shell na po yun. Yan. Yan, wala na dito. Hanap-hanap naman tayo ng ibang area. Baka sa ibang area meron tayo makuha. Yan, nakakuha ko ng sikad-sikad. Ayan. Maluwang dito guys, oh. Tingnan nyo. Paikot. Yan. Pag gusto namin maghinas, yan, pupunta po kami dito para dito kami naghahinas guys. Pero mababaw na rin po siya. Kanina nakaupo lang po ako. Hindi na po siya ganun kalalim. Mas bababaw pa po ito mamaya kasi ang hibas po ay negative. So, expected natin pag negative talagang mababaw talaga. Yan. Walang hawakan yung aking basket guys, kaya nakaipit sa kilikili ko. <laughs> Tapos hawak ko yung cellphone sa isang kamay. Ang hirap mag-video. Pero okay lang. Enjoy naman dito guys sa dagat. Oh. Nakaka-refresh. Pag isang linggo ka nagtatrabaho, kailangan mag-refresh ka rin. Nakakaano din, nakakapagod. Kaya kahit na ilang oras lang, mga 2 oras, 3 lang kami dito guys. Uwi na rin kami.
Ang purpose talaga is makapanguha ng ulam at makagala-gala din guys. Makalanghap ng hangin sa dagat. Medyo malayo din po dito sa bahay namin. Pero okay lang po kasi may nagatora-tora kami guys. Yan. Masarap dito guys sa ano, sa tabing dagat magtira. Libre ang ulam. Basta masipag ka lang. Siyempre hindi naman lalapit <laughs> sa iyo yung ulam. Ikaw ang maghahanap. Pwede ka pang magbenta. So may extra income ka pag dito ka sa dagat. Tingnan nyo guys, oh. Malalaki. At ano. Oh, yun, nagabilang yung pamangkin ko, 11 piraso na daw yung nakuha niya. <laughs> Masipag yung pamangkin ko, nagsama sa amin guys. Ah, hingal ako. Mabilis kong kuhanin. Ayan guys, tuloy pa rin tayo sa paghihinas. Ayan, medyo marami-rami na yung ating nakuha. Yan. Tiyaga-tiyaga lang tayo guys at marami rin tayo makukuha, no? So, maya-maya po ay mag-iihaw na yung anak ko at kakain kami doon sa gilid ng dagat guys. Yan. So, masarap dito sa dagat. Kasi makakalanghap ka ng fresh air. Tapos makakaano ka pa. Makakapagkain ka ng masarap sa gilid ng dagat. Makaka-refresh. Ayan guys. Oh. Ay. Pa isa-isa na. Marami na rin po kasing nanghihinas guys. Alam niyo naman, pag walang maulam, o, diba? Punta lang dito sa dagat. Pag marami pa yung nakuha mo, pwede ka pang magbenta. Aroy, umuulan dun sa dulo. May ulan na guys.
Eh, may ulan. Di yata tayo makakaihaw. Hindi kami makakaihaw nito. May ulan.
Hilaw pala.
Hmm?
Hilaw.
Hindi masarap.
Sarap yun. Hilawin.
Dami. Daming makuha, guys.
Ulan yun, ma?
Oh, ayun oh, doon banda. Sa kabila, umuulan.
Yan yung ingay na yan?
Nakasalampak po ako ngayon dito, guys. Kasi mababaw na. Mababaw na ng pababaw yung tubig. Oh, tingnan niyo po. Nakaupo ako sa tubig. Masipag ka lang dito magkutkot. Sa gilid ng, sa damo, sa mga ugat ng lusay, guys. Lusay ang tawag namin sa damo na to, guys. Oh. Yan, dyan mo makukuha yung shell.
Ma. Ma.
Yung anak ko, guys, na dalagita kasama ko. Yan, oh. Sipag ka lang magkutkot, guys. Kutkot dito, kutkot doon. <gasps>
Ahon ako, ha.
Ano na kayo. Dali mo tong ano, cellphone. Pababaw na ang tubig, guys. Kaya lang umuulan na.
Ano ka? Yung shell. Ah, lumabas bigla yung alimango, alimango.
Yung dila-dila niya naglabas.
Ha?
Hala, may ulan sa kabilang bundok. Mababaw na dito banda.
No. Tara ahon.
Ito guys, oh, iba rin siya. Yung karaniwang nakukuha ko yung ganito, itim. Tapos ito naman, dilaw. Malambot ang ano nito guys, ang laman. Dali mo tong cellphone ko, nak! Dali mo tong cellphone. Yan, mamaya na lang po ako mag-update guys kung gano'ng karami nakuha ko kasi umuulan. Papatabi ko yung cellphone. Bye-bye!
Sabaw na oh.
Guys, yan po yung nakuha na, yung nakuha ko lahat guys. Yan, kalahating basket. Hindi na po tayo nakabidyo kanina dahil kumulog po at umulan.